Huy! What's up, GoFam? Okay, so ito na yung double row natin, GoFam. Apakaganda, 'di ba? Malalaki. Ayan, mo, pakita ko sa inyo, go. Gaano kalalaki ng puno niya. Boom. Ay, yung kamay ko malaki na eh. Yung daliri ko malaki na eh. Diba? Lalaki. Grabe. <laughs> Okay. So, paano nyo malalaman na yung pag-spray nyo ng FAO, anti-FAO nyo ay gumana na o okay na? Okay. So, by the way pala, ang perfect na pag-spray ay sasabihin ko sana ganito eh, pero dapat hindi na pag ganito eh kasi tirik na yung araw, GoFam. Okay? 5:45 na ngayon pero tirik na yung araw. So parang kung pwede nga sana mas maaga pa. Okay. So eto na spray na natin few days ago. Okay. So mapapansin nyo, GoFam, ayan o, ito kinainan ng FAO. Kinainan ng FAO. Ayan o, may FAO din. So paano malalaman ngayon na okay na? Okay. So check mo ngayon yung mga lalabas, bagong lalabas na shoot or yung bagong lalabas na dahon. Makikita nyo malinis na. So ibig sabihin, goods na yan, GoFam. Tapos na ang paminsala nila. Ito, tinamaan din to. Pakita ko sa inyo. Ayan, oh, FAO din yan. Pero kung titignan mo sa gitna, malinis. Goods na goods na. Okay. So, pag minsan may makikita kayong ganito, ito. Ayan, oh. Ayan, oh, may sira. So, usually pag ganyan, naninira pa rin yan. Okay, dapat malinis na pag ganyan. Okay, dali tingin pa tayo. Ito. Ayan. Ito. Tapos titingnan mo dun sa gitna. Sa gitna. Okay, malinis na yung dahon. So, goods na yan, GoFam, pag ganyan. Okay, so pag nag-spray kayo, antay lang kayo ng mga 3 to 5 days. Tapos, check nyo ulit. Tapos, kung naninira pa rin, baka kailangan nyo mag-reapply. Okay, so parang eto. Ito, durog na durog to. Dali, medyo malabo. Ayan. Ayan. Ayan, meron yan. Pero kung titignan mo ngayon, dito, yung ayan, meron din yan. Pero yun, ito tong, ano ba yan? Yan, yung lumalabas na dahon na naman. Pag titignan mo kayo, malinis. Okay. Tsaka syempre na rin, di ba? Kung meron pa yung uod. So far, dito wala na. Alam, nalaglag na siguro. Wala na sila. Okay. So yun, GoFam. Goods na yun, GoFam, pag ano. Okay. So sa ngayon, check, check. Pray, pray na lang tayo, GoFam, ng ulan kasi more or less, tapos na yung trabaho. Isang top dress na lang. Tapos Goods na goods na tayo. So, yun. Pray, pray, pray na lang kasi si Lord nang ano dyan eh, ang bahala dyan. So, eto yung benefits. Kapag naka-double row ka, pwede ka pa rin pumasok dyan. Madali pa rin mag-spray. Kahit sa pag-abono mo, okay pa rin. At feeling ko pag tumaas na siya, lumaki na siya, kung naniniwala kayo sa mga foliar, ayan, maganda rin mag-spray kasi meron ka pa rin pagdadaanan, GoFarm. Yun.